Samantala sa puntong ito, alamin po natin ang sitwasyon dyan sa Batanes. Makakausap natin dyan live si Maizel Estoy, Radyo Pilipinas Batanes reporter. Maizel, kamusta dyan ngayon?
Yes, magandang gabi. Sa ngayon ay patuloy ang pagbugso ng hangin at pag-ulan na nararanasan dito sa Batanes dahil nga sa epekto ng bagyong Jenny. Simula pa kagabi ay ramdam na ang epekto ng bagyo, kung kaya't patuloy ang ginagawa nga paalala ng lokal na pamahalaan sa mga residente dito na paghandaan ang epekto ng bagyong Jenny. Sa ulat naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management sa ginanap na pre-disaster risk assessment kanina, ay wala pa namang naiulat ang mga local government units sa mga lumikas o nag-evacuate dahil hindi pa naman gaano kalakas ang epekto ng hangin na dala ng bagyo. Samantala, tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Batanes na naka-standby at naka-preposition na ang mga family food packs sa bawat munisipyo. At simula din kahapon, kanselado na rin ang klase mula preschool hanggang college level dahil nakataas na simula pa kahapon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 at sa ngayon ay signal number 2 na dito sa probinsya ng Batanes.
Okay, so Maizel, signal number 2 dyan ngayon sa Batanes, pero tama ba hindi pa ganun ramdam yung bagyong Jenny sa ngayon dyan?
Opo, sa ngayon ay medyo pabigla-bigla lang yung pagbuso ng hangin pero hindi pa ito yung talagang malakas na malakas na hangin na dulot nga ng bagyong Jenny.
Okay, so wala pa ngayong pinalilikas ng mga residente, pero maganda na rin na handa yung ating mga kababayan dyan. Ano yung magiging hudyat dun sa mga LGU para oras na napalikasin yung mga residente dyan, Maizel?
Kadalasan yung mga ini-evacuate ay yung mga nakatira sa tabing dagat. So pag in-expect na natataas na yung alon at sabay din yung malakas na pagbugso ng hangin, ay nagbibigay na po ng advance notice or nagkakaroon na ng preemptive evacuation sa mga residente. At kung minsan, hindi na nila hinihintay yung kumbaga advisory mula sa local government units, kusa na po silang lumilikas pag alam nila na hindi na safe doon sa kanilang mga area. Sila yung mga sumisilong sa kapitbahay na mas may matibay na bahay. Yung iba naman ay kusa nang pumupunta sa mga designated na evacuation centers sa kanya-kanyang mga LGUs.
In terms of supply naman ng mga relief goods, Maizel, sapat naman ang supply kung sakaling kailangan na ng tulong ng ating mga kababayan dyan?
Nauna na pong nakapag-preposition yung local government unit. Actually, before typhoon months ay nakipag-coordinate na si Provincial Governor si Ma'am Marilou Cayco sa DSWD para mapaghandaan yung mga bagyo na parating sa Batanes. So pinagbigyan naman kami ng mga family food packs at na-distribute na po yan sa mga local government units at naka-preposition na po para anytime kailangan mag-distribute ng family food packs after nitong bagyo ay Naka-ready na.
Okay, panghuli na lamang, Maizel, pagdating naman sa biyahe sa mga pantalan, may mga kanselado na ba?
Simula po kahapon ay kinansela na ng Philippine Coast Guard yung biyahe ng mga bangka papunta sa isla ng Itbayat at Sabtang dahil meron na nga po nakataas na gale warning. At asahan din sa mga susunod na araw ay wala pa ring biyahe ng bangka dahil expected pa rin natin na maalon ang magiging lagay ng karagatan dahil nga sa bagyong Jenny. Pagdating naman sa flight ng eroplano, kaninang umaga ay nakalapag naman yung Philippine Airlines mula sa Manila. Kanselado nga lang po yung galing sa Tuguegarao at yung flight din papunta sa isla ng Itbayat. And starting tomorrow ay nagbigay na rin po ng advisory yung Philippine Airlines na canceled na po yung flight papunta dito sa Batanes from Manila until further notice.
Alright, patuloy kayong mag-ingat dyan. Maraming salamat sa update, Maizel Estoy ng Radyo Pilipinas.